Oo, para hindi na makagulo.
Oo.
Oo.
<laughs> Anyway, nasa linya na po natin si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio.
Ayan.
Magandang umaga po, Congressman, and welcome po muli sa Super Radyo D Z B B.
Ay, magandang umaga, Isa at uh, Nympha, at magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Opo.
Good morning po.
Congressman, uh, first of all, reaction nyo lamang po kasi in-announce na nga po ni House Infracom Lead Chairperson Terry Ridon yung suspensyon ng pagdinig ng Kamara patungkol po sa flood control issue. Ano pong inyong reaction dito?
Well, expected na um, ititigil nila uh, dahil mas ang kahit ang pahayag ng uh, dati at bagong speaker ay gusto raw ng House na mag-focus sa uh, budget deliberations, no?
Mm-hmm.
Uh, pero I think, my own opinion, mas ano yun, bahagi na rin ito ng uh, kumbaga parang damage control, no?
Mm-hmm.
So, uh, kasi tuwing nagkakaroon ng mga hearing, may mga bagong revelasyon, may mga bagong pangalan na lumalabas.
Mm-hmm.
So, uh, at uh, sa ginawang ito, di mababawasan ng isang venue para magkaroon ng mga public na revelasyon ng bago at posibleng nakayayanig na impormasyon, no?
Mm-hmm.
Kaya ngayon, ang meron na lang tayo ay yung sa Senate Blue Ribbon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, samantala, yung sa Independent Commission on Infrastructure, alam naman natin, eh, sa ngayon, hindi siya public, no?
Opo. Mm-hmm.
Um, para sa...
Pero kayo po, gusto nyo sana i-open ng I C I yung kanilang investigation?
Mm-hmm. Uh, yes po, tingin ko uh, napakahalaga para sa ating lahat na na publiko ang uh, mga investigasyon, no? Uh, totoo naman, di ba? Uh, yung dahil sa public hearings, both ng Senate, sa Blue Ribbon at saka ng House through the Infracom, ay mas uh, marami talagang nalalaman at dapat lang malaman ng publiko kung yung mga pamamaraan, sino ang involved, uh, gaano kalaki ang halaga ng uh, nadarambong na pera ng taong bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, isang dahilan ito kung bakit nga nagkaroon ng mga malaking mobilisasyon, uh, lalo na nitong September twenty-one.
Mm-hmm.
So yes, pabor tayo dyan, dapat magpatuloy kasi mahalaga ang role ng public, no, sa patuloy na pag-pressure na talagang uh, mapanagot yung mga dapat
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Mm-mm.
managot.
Sabi niyo ho, Congressman Tinio, damage control yung paghinto ng investigasyon ng Senado at ng Kamara. Um, kaya lang, ang pinopoint out po ng ibang mga, ng liderato ng Senado, ng Kamara, ang objective naman po talaga ng investigasyon ng Kongreso ay in aid of legislation.
In aid of legislation.
So dapat pagtuunan na lang daw po yung um, ah, well, sa Senado, may one or two hearings pa. Pero pagtuunan na lang daw po kung ano talaga yung pakay nita, nito, pag-amyenda o paggawa at paggawa ng mga panibagong batas. Yung pong pagdetermina kung nagsabi ng totoo o kung talaga mang mga may kasalanan si ganito si ganyan, ipaubaya na dun sa talagang mga nakakaalam like the Ombudsman at Department of Justice. Sabi nyo nga po I C I.
Hmm?
Mm. So,
Uh, well, yes, kahit, pero kahit sabihin mong in aid of legislation, eh, in fact, uh, ang, ang dapat ngang masuri at uh, ito yung value rin ng uh, mga investigations in both houses, ay yung budget process mismo.
Mhm.
No, so nakikita dito na, okay, mula sa N E P pa lang, apparently, andyan na, meron ng mga insertions ang mga legislators. Uh, tapos, uh, yun na nga, pamilyar na sa atin yung storya, no, na from, uh, from the General Appropriations Bill sa House hanggang sa Senate, especially sa BICAM, doon nagaganap yung mga pinakamalaking insertions. Yung mga insertions na yan, uh, congressional insertions.
Mhm.
Tapos hindi pa natatapos doon, lumalabas ngayon, uh, pinapasa ng Congress, uh, by that I mean House and Senate, yung un- malaking unprogrammed appropriations, no, sa ilalim ng Marcos Junior and Presi- uh, Marcos Junior administration ay unprecedented, walang kapantay ang paglobo ng uh, unprogrammed appropriations.
Mhm.
In twenty twenty-three, umabot yan sa eight hundred billion pesos.
Mhm.
Uh, twenty twenty-four, seven hundred plus billion pesos. twenty twenty-five, three hundred fifty plus billion pesos.
Mhm. Mhm.
Tapos ngayon nalalaman natin na lump sum lang yan at tanging Malacanang ang nagde-decide uh, kung ano ang popondohan from unprogrammed appropriations. Effectively, meron tayong pangalawang budget pero secret o lihim yung uh, uh, kung paano ginagamit ito.
Mhm.
Hindi tulad ng regular budget na at least naka-line item, di ba?
Opo. Mm. Kanina nga po, na, na i-report ni Ate Nympha kanina yung sinabi ni uh, Senator Panfilo Lacson na nasa one hundred billion pesos yung insertions ng halos lahat ng mga senador para sa twenty twenty-five G A A.
Mm-hmm.
E papaano po kaya, Congressman, sa, sa House of Representatives? Baka meron din pong ganito. Meron ho ba kayo naririnig na ganoon?
Oh, sigurado yan, no, na um, halos lahat din ng mga kongresista sa House ay may insertions.
Mm-hmm.
Ba't ko sinabing lahat, halos lahat?
Mm-hmm.
Kasi uh, for, for a fact, alam ko na yung mga Makabayan representatives natin, yung tatlo nung nakaraang kongreso, wala talaga kahit isang insertion ng mga public infrastructure projects, kahit ano pa man, no?
Mm-hmm.
Public record po yan, kahit tanong nyo sa D P W H.
Mm-hmm.
uh, wala talaga, no? Pero um, halos lahat din, pwede natin sabihin, ay merong congressional insertions, no?
Mhm.
Uh, kaya nga, ang hamon, ang hamon namin, uh, batay dun sa pahayag na yan, no, ay dapat isapubliko voluntarily ng lahat ng mga legislators, whether senador, whether kongresista, ang kanilang mga budget insertions, no, whether sa N E P pa yan, sa G A B, uh, well, ganito lang, sa N E P, sa G A A, yung lumabas na batas na, at maging sa unprogrammed appropriations from twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five.
Mhm. Opo. Mhm.
No? Uh, at kahit pa itong twenty twenty-six, kasi meron pa rin, hindi nawawala yung, yung uh, insertions dito.
Opo.
So isapubliko ito para angkinin nila o ano ba talaga yung mga project nyo.
Mhm.
At kung uh, kung wala naman kayong uh, wala naman problema yan, di dapat ipagmalaki nyo nga, no?
Mhm.
So dapat maging standard practice na na uh, yung mga so-called insertions ay uh, you know, may may pangalan na nakakabit,
Opo. Aha. At saka
Yeah, mhm.
di ba?
po, sinasabi, Congressman, nakausap ko po, na-interview ko po kaninang umaga sa telepono si Senator Franklin Drilon. Sabi niya, hindi naman krimen actually yung pag-i-insert.
Mhm. Hindi masama.
Oo, hi- ah, hindi siya krimen.
I hindi oo, hindi oo.
Ah, ma- masama siya, nagiging krimen siya pag halimbawa, o ito in-insert ni Senator o ni Congressman, kapag nandun yung intention na nakawin yung pondo, halimbawa ay ito, in- pina-insert mo because yung project na paggagamitan, supposedly, kung hindi man i-ghost, ay papupunta sa kanya, ku- kumpanya na kanyang pagmamay-ari, may-ari siya ng
<chuckles> Yun, mhm. Mm. Oo,
Mm-hmm.
construction firm, o kaya mapupunta doon sa contractor na kanyang kaibigan o kumpare dahil
conflict, oo. Mm, may kaugnayan sa
Cam-
campaign, ano niya,
kanya, mhm.
campaign donor.
Yes, campaign donor, yeah, oo.
contributor niya, campaign donor, ganon. Oo.
Ah, well, uh, um, theoretically maybe, no, kung uh, kung talagang yung mga project ay from below, ika nga, no, sabi ng mga constituents, kailangan kailangan ito pero hindi natugunan ng executive.
Mm.
Pero alam alam, alam nyo, ang ang natutunan ko sa sa mga budget hearings, kaya mahalaga rin na public ang budget hearings, yung mga kinikwento ni Usec Bernardo at maging ni Henry Alcantara na yung mga senador uh, humihingi ng project, um, ang nakukuha ko, wala na silang pakialam kung anong project yon.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Basta nagbibigay lang ng amount. No? Okay, gusto ko ng ganito, six hundred million.
Mm. Oh.
Uh, mag-download ka sa akin, no? Magbaba ka sa akin.
Wala nang pakialam, no, yung legislator kung ano pa mang project yon at, at kung saan ilalagay.
Mm.
Pinauubaya na yun. Yun nga ang
Mm.
Mhm.
papel sa lahat ng ito ng mga katulad ni Usec Bernardo, ni Engineer Alcantara, and so on. Sila na yung nagpo-provide ng list of projects, no?
Mhm.
Kaya walang walang hindi ito bunga ng konsultasyon sa mga constituents, so on and so forth, no?
Mm.
Purely money making na lang po ang uh, kaya uh, hindi ko pa igagrant na okay lang tong mga insertions eh, no?
Mhm. Mhm.
Uh, ano na talaga, iskema na para uh, kumita ng napakalaki,
Hmm.
Opo.
no, from kickbacks.
Opo, kanina po may nabanggit kayo tungkol sa unprogrammed appropriations kasi naalala ko kahit si Senator Sherwin Gatchalian, kin- kinall out niya yan eh, di ba?
Mm. Yes.
Yung U As.
Oo, gustong patanggal na
Tama po.
Gusto niya patanggal
Mm.
yang oo, tanggalin na.
na sa twenty twenty-six budget.
Tsaka alam ko nagkaroon ng Supreme Court ano din diyan, eh, case kasi, um, parang, ah, this year o last year, yung lumobo yung unprogrammed appropriation na dahil sa paglobo niya lumagpas na tayo dun sa N E P amount, hindi ho ba?
Mm-mm. Yun. Mm-hmm.
Mm. Tama po.
Oo.
Um, um,
So ano pa yun? Ano pa ang
Anong dapat gawin doon,
kung, kung titig,
pwedeng remedy doon? At dapat ba wala,
Congressman?
hindi, talagang inab
mawala na unprogrammed, program na lahat? After all, pap-
Oo.
ta- tama kayo, dapat i-abolish yung unprogrammed appropriations.
paplanuhan naman.
At uh, talagang inabuso na ng grabe yan. No? Kung titignan natin ng mga nakaraang administrasyon, kahit bumalik tayong Gloria PNoy, uh, nasa mga uh, maybe around sixty billion ang unprogrammed appropriations. Pero katulad nga ng sinabi ko, nagsimulang lumobo yan nung panahon ng Duterte administration.
Mm-hmm.
Tapos talagang todong uh, walang kapantay na tumaas sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Sabi ko nga kanina, eight hundred billion in twenty twenty-three, seven hundred billion twenty twenty-four. Um, so what's the significance of that? Kasi nga, hindi na nagkasya uh, ang mga proponents, mga legislators, dun sa insertions nila sa legisla- sa G A A, sa General Appropriations Act. Eh, lumikha pa sila ng malaking pondo para makakuha pa ng dagdag pang mga proyekto sa unprogrammed appropriations.
Mm-hmm.
Kaya, kaya lumobo yan.
Mm-hmm.
No? At ang kaibahan nga nito, amount lang ang nakalagay, lump sum amount lang ang nakalagay sa unprogrammed appropriations. It's up to the executive, Malacanang, to decide kung uh, sino ang pagbibigyan, no, from the unprogrammed appropriations.
Opo. Mm-hmm.
Ang natutunan natin, again, sa hearings, sinabi to ni Usec Bernardo na may humingi uh, kay uh, si yung uh, si Yusek, yung Usec Trygve ba, no?
Mm-hmm.
Uh, ng project uh, from the executive secretary. So for the first time, nabanggit dito na may role ang Malacanang, whether official or unofficial, sa pag-approve ng mga projects sa unprogrammed appropriations.
Oh.
Yan dapat talaga, mapalalim pa yan.
Mhm.
No?
Mm.
Uh, tapos, uh, yung si Engineer Alcantara, ang sinasabi niya, yung six hundred million na worth of projects ni na flood control projects ni Senator Joel Villanueva, lakas ng loob ni Senator Joel, o hanapin niyo sa, sa G A, sa General Appropriations Act, winawasiwas pa yung libro,
Mm. Di umano ni Sen- mm, mhm.
Mhm.
wala yung mga sinasabi niyong proyekto yun.
Wala pala dun.
Yung pala, wala, kasi nandun pala sa unprogrammed appropriations.
Nasa ga- nasa unprogrammed mm. Mhm.
Yun nga po, opo.
Uh, so, kaya yun naman, talagang malinaw na presidential pork doon, ang may discretion ng pamamahagi ng pagpaparte nun ay nasa Malacanang.
Mhm. Mhm. Ayan. So abangan po natin dahil meron pa tayong dalawang linggo, Congressman Tinio, na budget deliberation sa House of Representatives.
Mm.
Ah, last question ko na lang po, no. Ah, 'di ba ah, yung nagpasya po yung Budget Amendments Review Subcommittee ng ah, Kamara dun sa two hundred fifty-five billion pesos na flood control budget po sana for twenty twenty-six.
Mm, mm. Mm.
Kabilang po sa mga naambunan ika nga yung A I C S, Tupad, pero kahit yung mga
Mm.
Mm.
sena- senador sinasabi po na sisilipin nila eh, yung pong budget na ah, realignment. Kayo ho ba, satisfied ho kayo sa mga realignments na yan?
Mm.
Ano pa yung dapat na hindi dapat na lagyan o dapat mas lagyan pa?
Mm. Dapat talaga ang lagi, mas lagyan pa ay ang uh, edukasyon, kalusugan, pabahay, uh, agrikultura, uh, yung mga lumilikha ng trabaho, no? Um, pero hindi tayo masaya dahil ano ang nangyari. Sa esensya, ganito po ang dapat na pag-intindi, pag-intindi natin sa ginawang mga realignments ng House so far. No, yes, tinanggal lahat ng mga projects for flood control, yung mga locally funded.
Mhm.
Tinanggal, two hundred fifty-five billion pesos worth. No? Pero sa paglipat, tiniyak, tiniyak naman ng House na yung mga alokasyon uh, ng bawat kongresista ay mananatili pa rin. No?
Mhm.
Kaya po, uh, yes, nabawasan na, wala ng flood control, pero kung susuriin niyo yung D P W H budget, uh, lumaki naman ang para sa uh, road maintenance, para sa mga tulay, para sa mga multi-purpose buildings.
Mhm. Mhm.
Uh, nadagdagan, dinagdagan pa yung mga farm-to-market roads, uh, and so on.
Mm.
So, in other words, uh, sige, wala na muna sa flood control, ilagay na lang natin sa iba, no?
Mm.
Tapos, uh, yes, nadagdagan ang health, nadagdagan ang education, pero ang mga uh, um, health, education, D S W D, uh, pero ang pinakamalaking dagdag sa mga ito, hindi yung mga um, core programs ng, ng
Mhm.
Mm. Mhm, mm.
ahensya, kundi yung mga, yung mga, ito nga nagbabanggit, mga ayuda, di ba?
Mhm. Opo.
thirty plus billion sa D S W, sa, sa D S W D, twenty plus or so sa health, something
Mm.
Mm.
like that.
So kailangan din pong bantayan kasi mga soft projects ito eh, hindi ho ba?
Tapos,
<chuckles>
ah, tama po, isang nire-raise nga natin, bakit, mag-, kung magdadagdag na rin sa D S W halimbawa, bakit napakalaki pa rin ng dinagdag, ah, thirty plus billion sa, ah, A I C S, yun na yung ayuda, samantalang humihingi rin ng malaking dagdag ang D S W D sa Sustainable Livelihood Program.
Mm. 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 Ako ma- oh, so, ibig, ibig sabihin marami pa palang kailangang ano
No?
Marami pang dapat busisiin.
diyan, busisiin. Oo.
<laughs>
Eh, definitely po.
Oo. So
Mm.
Oo.
ayun. So abangan natin 'yan. Sabi nga ni Isaac, ano, ok- um, may two weeks pa, oo, para i-tackle yung
May two weeks pa. Mm.
Actually, one, one week na lang
budget.
Ah,
po.
Ah, one week na lang. Ah, oo.
one week na lang. Okay, okay.
<laughs> Ang bilis ng araw kasi.
<laughs> Thank you so much po.
Maraming salamat po, Congressman Tinio. Thank you po.
Ingat po kayo palagi.